Hello guys! For today's video, pupunta po ako ng San Isidro, Davao Oriental para i-pick up ang parcel ng isang beloved follower from Luzon na si Ma'am Monina Lu. Gift po niya ito sa amin at ayaw niya pong magpaawat kaya na-send talaga dito sa lugar namin. Kaya Ma'am Monina Lu, thank you so much po dito. Ang estimated na biyahe po dito is 45 minutes to 1 hour, pero nakuha lang po namin ng less than 30 minutes dahil mas pinalakasan namin ang pagpapatakbo dahil naghihintay na ang courier, tawag na ng tawag sa amin. Charang! Andito na ang parcel ni Ma'am Monina Lu. Kitang-kita ko na at kuhang-kuha ko na talaga dahil ito ay talagang na-stress kami. Isang buwan mahigit na talagang hindi namin ito nakuha. At excited na akong makita at mabuksan ito sa bahay. Kaya ito na nga. Teng teng! Andito na ako sa bahay! Hello guys! At ito na nga ang parcel ni Ma'am Monina Lu, ang gift niya sa amin ng partner ko. Ito po ay isang buwan ng mahigit bago na isend dito sa amin. Hindi talaga directly dito sa amin dahil kinuha ko pa ito sa San Isidro Terminal. Nag-meet up lang kami na nag-send. Ito po ay ceramic and titingnan natin kung okay ba ang pagka-deliver ng South Seas, kung wala bang mga damages. Kaya i-check natin ngayon. Gift po ito ni Ma'am Monina Lu. Ma'am Monina Lu, thank you so much po. Andito na po ang gift ninyo sa akin. Tingnan natin ngayon. Oh, parang okay naman. Wow, ang ganda! My God! Ma'am Monina, okay naman po ang lahat. Wala pong damages. Tingnan nyo po. I-check natin talaga ang gitna. Lahat i-check natin. Ito na po, Ma'am Monina. May apat po na ganitong plate. Ay, hindi lang pala apat. Marami. Apat. Ito apat na. Okay po. As of this moment, ang mga cup ay safe na safe. Okay po. Dalawang cup. Itong small, itong ano, itong mga plates na to, meron din. Ay, maganda siya. Ang dami, ma'am. Thank you so much dito. Marami po. Ito po ay ano, oh. Wow, thank you, Ma'am Monina. Ayan. Itong mga plates na to, isi-separate ko siya. Ang dami! Ang dami. Yung mga same na ano, na size. Ia-ano ko, isi-separate ko.
Ay, maganda ang pagkaano po ng inyong supplier, ma'am. Ang ano po, maganda po ang pagkalagay nila kasi safe po talaga ang item. Itong malaking plate is 1, ay 2, 4, 6, 8, 10. 10 pieces. 10, 12, 14. 14 na malalaki. 15 lahat. Include itong ano, itong may nakakaibang kulay. Tapos ito naman, salad plate. Wow, thank you, Ma'am Monina. Thank you so much, Ma'am Monina. Ang ganda, guys. So, super ganda. Ito, 2, 4, 5. So, anim pala ang ganitong design. Ah, hindi rin. Bali, 5 na ganito. Tapos ito, separate. Tapos may dalawang ganito. I-separate natin to. Tapos may bowl. Thank you, Ma'am Monina, dito ha. Grabe kayo. Ang ganda po. Ang ganda. Sobra. I like it. At siguradong magugustuhan ito ng partner ko. Wala pong damage. Wala pong damage. So, ito na lahat, guys. Anim na malalaking bowl. 2, 4, 6, anim na malalaking bowl. Yan. Tapos, dalawang medium bowl. Ah, pito pala talaga. Pito. Ay, hindi. Kasi mas maliit siya. So, dalawang medium bowl. Ito. Tapos, itong small plate na to. Tapos, itong dalawang may elephant ang isa. Tapos ito. And then, meron tayong salad plate na 2, 4, 6, 7. And then, ito mas maliit siya. 2, 4, 6, 8, 9. And then, ito, 2, 4, 5. May limang ganito. Lima. Ang ganda. Tapos, ito namang malaki. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 16 pieces na ganito. Hindi ko na mabuhat, guys. Kasi yung kamay ko. So, ito, guys, 15 pieces na malaking ganito. Plus, nagbigay sila ng extrang ganito. So, Ma'am Monina Lu, thank you so much. Na-receive ko na po. Wala pong damage. Perfect po ang kanilang packaging. Thank you so much, Ma'am Monina. I love you, Ma'am Monina. Thank you so much.